Hello guys! Welcome to another episode of Coffee Break with Vessa. And this time, dadalhin ko kayo dito sa Los Angeles kung saan kami namamalengke ng mga Filipino food. Ayan po guys, at sobrang fresh ng ating crabs at ang mga uh, isda naman nila dito ay similar to what we have sa Philippines. Itong uh, blue crab po, ito yung isa sa masarap namin binibili and it's nine ninety-nine per pound. Actually, it's ten dollars per pound. Yan naman po ang tilapia, it's two ninety-nine per pound. At makikita nyo dyan yung mga malilinis na siya, wala na siya, wala na kayong lilinisin, ready to cook na siya. Andyan yung iba't ibang klaseng mga seafood, uh, may salmon din, fish, um, pampano, yan mga malinis na yan, ready to steam or fry na. At medyo mahal nga lang pag nilinis na. And also, we went to the veggie station. Ayan nga po, at uh, balak kong magluto ng gulay. So, nandyan, medyo may kamahalan nga po pag prep na, pag putol-putol na nila at naisama-sama na yung, yung iluluto, medyo mas mahal siya. At makikita nyo po dito, pinopokus ko po kung magkano ang price niya by, per item. Ayan ang mga sayote, labanos. Halos kumpleto naman po sila dito ng bilihin. Ayan ang patola, yan ang, ang iluluto ko at bibilhin ko. Ayan nga po yung cart natin. May sitaw rin na grabe, ginto ang halaga ng mga gulay dito. Kaya kung may tanim kayo sa backyard, uh, dito sa Los Angeles o kung saan man kayo nasa U S, napakaswerte kagaya ni Ate Lynn O sa Florida. Napakasipag niya magtanim kaya pinamimigay niya at napakabless ng kanyang mga, mga friendships and family doon sa Florida kasi laging may ayuda galing kay Ate Lynn O. Don't forget to subscribe on her channel. By the way, napakadaling uh, puntahan po ng channel niya. L Y N space O, Lynn O. Dito po yan sa YouTube channel. Ayan, mabalik tayo sa mga gulay, 'di ba? Parang nakakamiss talaga magpitas sa bukid ng mga uh, lulutuing gulay. Kita nyo guys yung kalamansi, oh, kung gaano kamahal. Oh my goodness. Ay, nako, parang uh, kung hindi nga lang masarap yan, ay hindi ka bibili, 'di ba? Ito naman pong papakita ko sa inyo yung iba't ibang noodles, pero hindi kami mahilig niyan sa bahay. Once in a while, bumibili yung mga kids, pero ako never ako mag-iimbak niyan kasi hindi siya healthy. So iwas-iwas tayo sa sobrang sodium at mga processed food. Ayan yung mga Piattos, so iba't iba ang flavor. Halos kumpleto na rin dito po sa Seafood City.
Ang kanilang mga chichirya from Philippines. Talagang uh, pag umuwi kami, hindi na kami nagdadala niyan kasi sayang naman yung space, diba? Kasi lahat nan nandito. Yung Oishi, yung cracklings na yan, uh, ultimate favorite namin. Once in a while, hindi naman kami malimit kumain yan. Yung snack ko, natatandaan ko yan nung um, bata pa ako, malimit kami bumili yan. Especially yung Clover, diba? Meron pa nga tiny tiny piece niyan. And yung Bikat, nako, lahat yan as in favorite ng mga ng mga Pilipino, diba? At syempre samahan pa ng buko juice. Pero hindi rin magandang lagi kang magte-take niyan dahil sugar yon, diba mga beshi? Ayan na si Papi, dala-dala na po yung pinamili namin at kami pipila na. At dahil uh, mga anak ko ay gusto ng steak, ayan sila na ang bahala magluto ng steak nila. Pinamili ko lang sila, pinag-grocery ko lang, pero iyan, nagluluto na po si Josh ng steak. Ayan ang version niya ng homemade steak, maraming garlic and butter. Sa butter lang niya po niluto yan, salt and pepper and garlic. At kung meron man kayong or, um, pang ibang spice, okay na rin po yun. So yan ang kanilang favorite lutuin pag sa bahay. Medium, um, medium done ang kanilang luto. Tapos while uh, they're prepping for uh, the steak, ako naman ang gusto ko lang corned beef kasi hindi ko na mahintay yung steak. Gutom na gutom na ako. Kaya nagluto ako, ako naman po ang nagigisa dyan ng corned beef. Kasi hindi ko na talaga carry. Gutom na gutom na ako. Kaya nagluto na ako ng steak at sabay na kami ni Papi kakain for dinner. Nagtira na lang sila ng steak for the next day para kay Papi. So kita nyo kung gaano ka juicy at ka ganda ng pagkakaluto. Actually, tinikman ko siya, masarap. Nagsisi nga ako eh, bakit hindi ko pa winate yung steak eh, nagmamadali. But anyhow, um, ayan po ang aking uh, munting vlog para sa inyo, sharing you how our day went, went on a weekend at puro errands day. Luto, mamamalengke, maglilinis ng bahay. Yan po ang buhay namin dito sa Amerika kasi lahat kami ang gagawa. Wala po kaming kasambahay o kasama na maaasahan, kundi kami-kami rin lang. Ayan, bago pa tayo magkadramahan at magkaiyakan, mag-M M K dito. Mag-subscribe naman po muna kayo para naman hindi lugi si host, diba? Sa pagluluto, sa pamamalengke, at para ganahan pa ako mag-upload ng videos. Please share this and sana po ay nagutom ko kayo, Char. Pasensya na ulit. God bless everyone. Please subscribe and comment and share this video. Have a great day.